May nakakita ba ng remote control ng TV? Hello? May nakakita ba ng remote control ng TV? Hello po. Kanina pa po ako nagsasalita. May nakakita ba ng remote control ng TV? Matigas ka, ha?
Wala akong karapatang saktan ako.
Matapang ka na. Papalag ka na. Ang kapal ng mukha mo. Sampid ka lang dito sa bahay na to. Huwag kang magmatapang ng ganyan. Kung gusto mo, lumayas ka. Kung di ka makatiis sa mga ugali namin, tandaan mo, sampid ka lang dito. Sampid ka lang dito. Huwag mo kong piliting labanan ka. Akala mo, uurong ako sa'yo. Akala mo masisindak mo ako. Hindi ako sampid sa bahay na ito. Kung meron mang sampid dito, ikaw at ang nanay mo. Sa nanay at tatay ko ang bahay na ito. Kaya may karapatan ako. Tandaan mo yan. Hindi kasal ang nanay mo sa tatay ko. Kaya sino sa atin ngayong dalawa ang sampid? Ikaw! Kayong dalawa ng nanay mo. Ako ang higit na mas may karapatan kaysa sa'yo. Ikaw ang huwag magmatapang. Ikaw ang huwag maghari-harian sa bahay na to. Subukan mong kantiin uli ako. Magkakasubukan talaga tayo. Kung gusto mong dumanak ang dugo sa bahay na ito, pagbibigyan kita. Ano? Sige. Gusto mo? Hindi mo ko kayang sindakin sa sarili kong pamamahay. Kayo ang lumayas dito. Kayo ng nanay mo dahil kayo ang mga sampid.